Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ikalabing isa ng Hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitaan nito ng simbahan sa Jerusalem kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, si nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at nang kanyang matagpuan ay isinama sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roon kasakasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao at doon sa Antioquia unang tinawag na kristyano ang mga alagad. May mga propeta at mga guro sa simbahan sa Antioquia. Kabilang dito Bernabe, si na Bernabe, Simeon na tinaguri ang Negro, Lucio na taga Sirene, Saulo at Manain, Kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Sila'y hinirang ko para sa tanging gawain inilaan ko sa kanila. Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Panginoong Nagliligtas sa Tanang Bansay na Hayag Umawit ng bagong awit at sa puon ay ihalay pagkat iyong ginawa niya ay kahangahangang tunay sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan. Walang hirap na natamo iyong hangad na tagumpay. Panginoong Nagliligtas sa Tanang Bansay na Hayag ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay na hayag ang pagliligtas ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupad. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Sa saliw ng mga lira, iparirinig yawang tugtog, at ang poon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din siya ng trumpeta na kasaliw ang tambuli, magkaingay sa harapan ng poon na ating hari. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Aleluya, aleluya! Humayo't magturo kayo, palaging kasama ako hanggang sa wakas ng mundo. Aleluya, aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, Humayo kayo, at ipangaral ninyo na malapit ng maghari ang Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketungin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magdigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magdala ng salapi, maging ginto, pilak o tanso sa inyong mga lukbutan. Huwag din kayong magdala ng supot sa inyong paglalakbay, nibihisan, pampalit na panyapak o tungkod sapagkat ang mga gawa ay may karapatan sa kanyang ikabubuhay. At saan mang bayan o nayon kayo dumating, humanap kayo ng taong karapat dapat pakituluyan at manatili kayo roon habang kayo'y nasa lugar na iyon. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung karapat dapat ang mga tao sa bahay na iyon, panatiliin ninyo sa kanila ang inyong bati. Ngunit kung hindi, bawiin ninyo ito. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.